Hello classmate! Kamusta? Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. And sa mga bago po na padaan, nag-share ako dito ng mga simple edit tutorial and creative ideas na I hope makatulong din po doon sa mga baguhan din po sa kanilang YouTube account. Okay? So huwag niyo po kalimutan na i-like and subscribe. And isama niyo na rin po yung notification bell button para lagi kayong updated kapag may bago pa ako mga video upload. And hopefully, every Monday na po tayo mag-upload. Expect niyo po every Monday na magkakaroon tayo ng new upload. Okay? So, um, yung exact oras, mga break time ko po every Monday, um, eight to ten. Yan, mga ganang oras po. So, back po tayo sa ating topic for today. Kung napansin niyo po yung thumbnail ko nung Rock na Pack Meet Up. So, mayroon po talaga dong isa ang nawawala. Kaya naman nagkaroon tayo ng ganitong, um, isi-share ko sa inyo kung paano po palitan yung thumbnail mula po sa YouTube Studio. So, ang wala po doon ay ang aking mami sa YouTube world, ang aking sweet pero matampuhin, <laughs> Mami Amelia Veloso, shout out Mami. And pinalitan ko yung thumbnail dahil hindi ko napansin na meron para din kami picture na kasama siya. So, paano gawin yan? Actually, na-share, na-share ko na to and inulit ko lang din po para po dun sa mga gusto rin po ng mabilisan mapalitan po yung inyong mga thumbnail. Install nyo lang po ang YouTube Studio at pwede na pong gawin po yun na doon mismo magpalit ng thumbnail. Okay? So, kung paano gawin yan, please watch. Okay, classmate, punta lang po tayo sa ating mga YouTube Studio. And then, kung makikita nyo po, since nakahiga yung phone natin, punta tayo sa ating mga content kung saan po natin uh, gustong palitan yung mga thumbnail po natin. So, yung aking gustong palitan, ito ay Angel T V Despedida. So, pili lang po kayo ng mga video po. Sa regular upload po natin to. And then, pag nakapili na po, kung mapapansin nyo po, ang aking mga nasa thumbnail ay shout out Sis Joy Redocto Vlog, yung nasa left side, the front, up, right, right pala, right side na naka-front. And courtesy, yung picture na to ay galing din sa kanyang phone. So, thank you, Sis Joy. Joy Redocto Vlog, T V, Rocky T V, of, uh, Rocky T V, Ng Racknapak natin. And Angel T V, Ses Desiree T V Official, and ako. So, pag ganyan po from the right. And papalitan natin yan. Yan ay despedida. And nakalimutan ko palang aking mommy sa Y T World, Mami Amelia Veloso. Shout out! Kaya naman papalitan natin yung thumbnail natin. So, yung pencil dito sa upper right side po, i-press na po yan. Uh, na-tutorial ko na rin po ito before, pero gusto ko pong i-share po ulit. And then kung makikita nyo po, ayan, edit video, pwede nyo pong palitan yung title, description, lahat po yan. So, so yun, kung mapapansin nyo, naka-copyright tayo dyan, pero okay lang yan kasi hindi naman po siya um, naapektuhan yung ating channel. So, mga music kasi yan. So, mahalagang, um, ano to, kumbaga, um, video rin po, kaya ayoko siyang i-mute or tanggalin yung kung ano man yung na-copyright. So, okay lang yan. And then, i-press nyo po yung pencil para mapalitan. And make sure po na nakapag-edit na po kayo dun ulit kung ano ipapalit. And press nyo po yung change. Okay, so mapupunta tayo sa ating mga in-edit. And ito nga po ay piliin natin. So, kung mapapansin nyo, si Mami Amelia ay nandyan na po. Yan. So, nasa pagitan ni Sis Joy T V, Joy Reducto Vlog and Rocky T V. So, ayan yung aking Mami Amelia Veloso. So, pag okay na po, eh, done na po natin yan. And, yan. So, napalitan na po natin siya. From wala si Mami Amelia and meron na siya ngayon. And press save. Okay, so ganun lang po kadali. And make sure po na sa mga bago lang din po na nag, chuchut, uh, nagka, gustong gumawa ng gantong uh, channel, mga bagong nag, uh, new account po, mag-install na po kayo ng YouTube Studio. Ayan. So, shout out Mami Amelia. Eh, nagawa na po natin siya ng, naisama na natin siya sa ating thumbnail. So, stay updated mga classmates, and um, God bless po sa atin na mag-iingat po tayo lahat and keep safe po.
Okay, so classmate, tapos na po yung ating munting tutorial for today.
Bye-bye!
So any suggestions, clarifications, pa-shout out, i-comment nyo lang po yan sa comment section natin. Babasahin ko po yan isa-isa. And mag-install na rin po kayo ng ating mga YouTube Studio doon sa mga baguhan rin din po yung account para lagi kayong nakamonitor sa inyong mga views, kung ilan yung earnings, or kung monetize na han, and kung sino po yung mga nagko-comment, marireplyan nyo po agad. So, nasa Play Store lang po yan. And uh, speaking of po, shout out, thank you so much po. Shout out ko po ulit ang aking founder, beloved founder, Angel T V, na nakauwi na po siya sa, nakabalik na po siya sa U K.
Thank you so much, uh, Gwapo, sa lahat-lahat ng mga blessings na i-share and um, ingat ka lagi dyan. Okay? Rocky T V, nasa Cagayan na rin po. Um, uh, ingat kayo dyan. May bagyo po dyan, pero hopefully maging okay na rin po. So, yun lang po yung mga founder ko. Rock na Pack, shout out, and sa family po ng family Rock na Pack, shout out and all subscribers po ng ating YouTube channel, uh, new and old followers ko po sa Facebook, DAYLINmarfil.
Mga new and
Thank you so much po. Stay updated and God bless po sa ating lahat. Salamat sa panonood. Bye-bye!